Para sa maraming tao, ang hirap ng buhay at ang pag-aalala sa mga pangangailangan at iba pang mga pinansyal ay nakapagdudulot ng stress at anxiety na parang isang mabigat na pasanin. Ang magandang balita, mahigit na malaking plano ang Diyos para sa iyong pangangailangan o buhay pinansyal at nais niyang maranasan mo ang kasaganaan. Kaya naman dapat mong malaman ang mga bagay na ito na maaaring makapagpabago ng iyong buhay lalo na sa iyong pinansyal. Narito ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa mga pagpapala sa pananalapi. Ang mga gawaing ito ay nakabatay sa kasulatan at napatunayan na ng maraming henerasyon ng mga taong nakaranas nito. Number one, magsikap. Ang Bibliya ay nagsasabi na dapat tayong maging masipag at huwag tamad. Ang pagiging masipag ay pagpapakita ng ating pagmamahal sa Diyos na nagiging daluyan ng banal na pagpapala. Ito ay hindi lamang sa trabaho, ngunit sa ating buhay espiritual at sa iba't ibang aspeto ng ating buhay. Ang katamaran ay tanda ng kawalan ng pasasalamat sa Diyos at ang pagwalang bahala sa mga oportunidad na ibinigay niya na nagiging hadlang sa kasaganaan. Kaya dapat tayong magsikap at iwasan ang katamaran. Sabi nga sa Proverbs twelve verse twenty-four, ang tamad ay nagnanais ngunit walang natatamo, ngunit ang masisipag ay nakakamit ang kanilang mga pangarap. Bagamat dapat tayong magtiwala sa Diyos, hindi ito nangangahulugan na dapat tayong maging tamad. Nasa Diyos ang awa at gawa, ngunit ang tao ay kailangan pa rin kumilos. Pinagkalooban tayo ng Diyos ng mga kakayahan at karunungan na magagamit natin para magtrabaho at kumita ng pinansyal. Ito ay hindi lamang pisikal na lakas, kundi pati na rin ang mga talento at kakayahang matuto at umunawa. Kahit si Apostol Pablo habang tinutupad ang kanyang ministeryo ay nagtatrabaho pa rin bilang tagagawa ng tolda. Ipinakikita nito na ang sipag ay kailangan sa lahat ng aspeto ng ating buhay, sa trabaho man o sa paglilingkod sa Diyos. At sa tuwing tayo'y gumagawa, tandaan natin, sabi sa Colosas three verse twenty-three to twenty-four, ano man ang inyong ginagawa, gawin ninyo ng buong puso na parang sa Panginoon kayo naglilingkod at hindi sa tao, sapagkat si Kristo ang Panginoong pinaglilingkuran ninyo at alalahanin ninyong pagkakalooban kayo ng Panginoon ng gantimpalang inilaan niya para sa inyo. Number two, matalinong pagpaplano sa pananalapi. Mag-budget ng maayos sa pananalapi. Importante na alam mo kung saan ito gagamitin. Ang mahusay na pagbabudget ay pagpapakita ng karunungan sa paggamit ng pera para sa tamang layunin. Si Solomon na may karunungan na ibinigay ng Diyos ay alam kung paano pamahalaan ang malawak na mga pinagkukunang yaman ng kanyang kaharian na humantong sa Israel sa isang panahon ng walang kapantay na kasaganaan. Ang kanyang disiplinadong paraan ay isang walang hanggang modelo para sa atin ngayon. Higit sa lahat, mahalaga na humingi ng patnubay ng Diyos sa bawat aspeto ng ating buhay at gayon din sa pananalapi. Sa Kawikaan three verse five, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan.
Number three, manalangin. Isipin natin ang isang taong nagsisimula ng araw sa pamamagitan ng panalangin. Iniaalay ang kanyang mga plano sa Diyos. Dahil dito, hindi lamang siya nagkakaroon ng gabay, kundi nakakadama rin siya ng kapayapaan kahit may problema sa pera. Ang isang taong nahaharap sa isang krisis sa pananalapi, sa halip na sumuko sa kawalan ng pag-asa, lumuluhod sila sa panalangin, isinusuko ang kanilang mga alalahanin sa Diyos. Dahil sa simpleng paraang ito, may tiwala tayo sa Diyos. Kapag humingi tayo ng gabay sa Kanya sa panalangin, mas magiging tama ang mga desisyon natin sa pera dahil hindi na tayo padalos-dalos kundi may pananampalataya. Sabi sa Hebrew four verse sixteen, kaya't huwag tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos upang makamtam natin ang habag at pagpapala na tutulong sa atin sa panahon ng ating pangangailangan. At syempre mahalagang tandaan na kapag lalapit tayo sa Kanya at hihiling, ibaba natin ang ating mga sarili dahil wala tayong maipagmamalaki sa Kanya. Linisin natin ang ating mga puso, alisin ang kayabangan, pagmamataas at anumang kasalanan. Lumapit tayo sa Diyos ng bukas ang puso upang humingi ng tulong at gabay. Sabi nga sa Mateo seven verse seven to eight, humingi kayo at kayo'y bibigyan, humanap kayo at kayo'y makakatagpo, kumatok kayo at kayo'y pagbubuksan, sapagkat ang bawat humihingi ay tatanggap, ang bawat humahanap ay makakatagpo, at ang bawat kumakatok ay pagbubuksan. Sa kwento ng Exodo sa Lumang Tipan, nakita natin ang paglalakbay ng mga Israelita sa disyerto. Nagutom sila kaya nanalangin sila sa Diyos. Sinagot naman ng Diyos ang panalangin sa pamamagitan ng mana. Ito ay ang himalang pagkain na bumabagsak mula sa langit araw-araw. Pero mga kapatid, sa ngayon, hindi ibig sabihin nito na dapat tayong maging tamad at umasa na lamang na babagsak sa kandungan natin ang lahat ng ating gusto. Ang ibig sabihin, kahit mahirap ang buhay, nagagabayan at tutulungan niya tayo habang tayo rin naman ay kumikilos. Ang panalangin ay paraan para makipag-usap sa Diyos at humingi ng tulong. At dahil sa kanyang awa at pagmamahal, sinasagot niya ang panalangin ng kanyang mga anak sa inaasahan man o hindi inaasahang paraan. Number four, maging mabuting tagapangasiwa. Ingatan natin ang lahat ng biyaya na ibinigay sa atin ng Diyos. Tandaan natin na lahat ng bagay ay galing sa Kanya at tayo ay tagapangasiwa lamang nito. Sabi sa Lucas sixteen verse ten, ang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malalaking bagay. Ang mandaraya sa maliliit na bagay ay mandaraya rin naman sa malaking bagay. Kaya kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa mga kayamanan ng mundong ito, sino ang magtitiwala sa inyo ng tunay na kayamanan? At kung hindi kayo mapagkakatiwalaan sa kayamanan ng iba, sino ang magbibigay sa inyo ng talagang para sa inyo? Itinuturo ng Panginoong Hesus na ang sino mang mapagkakatiwalaan sa maliit na bagay ay mapagkakatiwalaan din sa malalaking bagay. Bago tayo bigyan ng Diyos ng mas maraming biyaya, kailangan muna nating maging responsable sa mga biyayang meron na tayo ngayon, maliit man ito o malaki. Ibig sabihin, kailangan nating gamitin ng tama kung anuman ang mga bagay na meron tayo. Ang pagiging mabuting katiwala ay hindi lamang tungkol sa pera. Lahat ng ibinigay sa atin ng Diyos Ang ating trabaho, ang ating mga relasyon, ang ating tahanan, at maging ang ating kapaligiran ay dapat nating pangalagaan. Kung papaano natin ito pinapahalagahan ay nagpapakita ng ating pagpapahalaga sa mga biyayang natatanggap natin. Si Jose sa Ehipto ay isang perpektong halimbawa. Dahil sa kanyang katapatan at pagiging responsable sa kanyang trabaho, pinagpala siya ng Diyos ng isang mataas na posisyon. Kaya kapag pinangangalagaan natin ang mga maliliit na bagay na meron tayo, ito ay nagbubukas ng daan para sa mas malalaking oportunidad at pagpapala. Number five, pasasalamat. Para maipakita natin ang ating pasasalamat sa mga biyayang natatanggap, kailangan nating matutong magpasalamat. Kapag nagpapasalamat tayo, nakikita natin ang mga mabubuting bagay na meron tayo imbis na ang mga kulang. Ang pagiging mapagpasalamat ay kalooban ng Diyos. Hindi ito isang opsyon lamang, kundi isang pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ito ay isang pagkilala sa kanyang soberanya at kapangyarihan sa lahat ng bagay. Sabi sa First Thessalonica five verse eighteen, magpasalamat kayo sa lahat ng bagay, sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo Jesus sa inyo. Isipin ng isang taong kahit nasa gitna ng kahirapan sa pinansyal, ay pinipiling pasalamatan ang Diyos sa bawat maliliit na tagumpay, sa pagkain, sa trabaho, o kahit sa lakas na harapin ng mga ito. Ang pagpapasalamat ay isang pagpapahayag ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Kapag nagpapasalamat tayo, kinikilala natin na ang Diyos ang pinagmumulan ng lahat ng mabuti sa ating buhay. Kapag tayo ay nagpapasalamat, ito ay tanda ng ating pagpapakumbaba sa Kanya. Sabi sa Filipos four verse six to seven, huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng panalangin may pasasalamat. Kahit ang Panginoong Hesus bago gumawa ng himala ay nagpasalamat muna. Ipinakita niya na ang pasasalamat ay kasing kahalaga o mas mahalaga pa nga kaysa sa mismong pagkilos. Ang pasasalamat ay nagbubukas ng ating mga mata para makita ang mga biyayang madalas nating hindi napapansin. Number six, magbahagi. Kapag nakita natin na ang mga biyayang natatanggap natin, marapat lamang na ibahagi din natin ito sa iba. Ito ang nagtuturo sa atin na magbigay o mag-alay sa Diyos, isang paraan para maipakita ang ating tiwala sa Kanya bilang pinagmumulan ng lahat ng ating pangangailangan, para bang pagbubukas ito ng pinto para sa mas maraming biyaya. Ito ay pagpapakita ng ating tiwala sa Diyos bilang pinagmumulan ng lahat ng bagay. Hindi lamang pera ang pwedeng ialay. Maaari rin nating ibahagi ang ating oras, talento, at iba pang kayamanan sa mga nangangailangan. Dapat nating tandaan na nais ng Diyos na magbigay tayo ng bukal sa ating puso at hindi napipilitan lamang. Sabi sa Second Corinto chapter nine verse seven, ang bawat isa ay magbigay ayon sa ipinasya ng kanyang puso, hindi nanghihinayang o napipilitan lamang, sapagkat iniibig ng Diyos ang masayang nagbibigay. Tulad ng babaeng balo sa Biblia, kung saan ay nag-alay siya na galing sa puso. Kahit maliit man, higit itong pinahalagahan ng Diyos kaysa sa malaking halaga na ibinigay ng mayayaman, ngunit walang tunay na pananampalataya. Itinuturo ng Panginoong Hesus na ang kahalagahan ng pagbibigay ay hindi nasusukat sa laki nito, kundi sa pagiging bukal sa ating puso, may pagmamahal, pananampalataya at hindi napipilitan.
Number seven, hanapin muna ang kaharian ng Diyos. Ito ang pundasyon ng lahat ng pangmatagalang kasaganahan. Ito ang susi sa tunay na kasaganaan sa ating buhay, ang unahin ang Diyos at ang kanyang kaharian. Sabi nga sa Mateo six verse thirty-three, pagsikapan ninyong mauna ang kaharian ng Diyos at ang pagiging matuwid sa Kanya, at bibigyan din kayo ng lahat ng iba pang kailangan ninyo. Kung uunahin natin at susundin ang kalooban ng Diyos, ibibigay niya ang ating pangangailangan ayon sa kanyang kalooban. Ang mga taong nagsisilbi sa Diyos ng buong puso at inuuna ang Diyos kailanman ay hindi pinababayaan ng Diyos. Masdan ninyo ang mga ibon, hindi sila nagtatanim ni umaani man o kaya'y nagtitipon sa kamalig, ngunit pinapakain sila ng inyong Ama na nasa langit. Hindi ba't higit kayong mahalaga kaysa sa mga ibon? Mateo six thirty-four. Kaya nga huwag ninyong alalahanin ang bukas, sapagkat ang bukas ang mag-aalala sa sarili niya. Sapat na ang inyong mga suliranin sa bawat araw. Maraming mga kwento sa Biblia kung saan naglaan ang Diyos ng mga pangangailangan para sa kanyang mga tao. Halimbawa, ang pagpaparami ng tinapay at isda. Pinakain ng Panginoong Hesus ang libo-libong tao gamit lamang ang limang tinapay at dalawang isda. Silang lahat ay nabusog at may tira pa. Ito ay nagpapakita ng kapangyarihan ng Diyos na siya ay naglalaan ng sapat na pagkain para sa lahat, kahit na mukhang imposible. Mga kapatid, higit sa lahat, magtiwala at manampalataya na ang Diyos ang nagbibigay ng lahat ng ating mga pangangailangan, hindi lamang material, kundi pati na rin espiritual, mental, emotional at physical. Magtiwala tayo na ang Diyos ay may plano para sa ating buhay, na kanyang ibibigay ang lahat ng ating kailangan sa tamang panahon, sa paraang kanyang nalalaman sa pinakamabuti para sa atin. Ito ay kung uunahin lamang nating hanapin ang kanyang kaharian. Ang mga alalahanin sa pananalapi ay madalas na nag-aalis sa atin ng kapayapaan, pero ang pagtitiwala sa Diyos ay nagpapalaya rin sa atin mula sa pagkabalisa at takot. Tandaan na ang kasaganaan na nagmumula lamang sa Diyos ay hindi lamang pinansyal. Ito ay isang buhay na puno ng layunin, kapayapaan at pagsunod sa kalooban ng Diyos. Sabi sa Filipos four verse nineteen, at buhat sa hindi mauubos na kayamanan ng Diyos, ibibigay niya ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. Muli po, sana ay meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.